Hi mga ka-watchers! Good morning, good afternoon, and good evening. Welcome back to my channel. By the way, I am inspired to make this content kasi gusto kong itry yung bagong nabili natin na headlight na L E D sa ating sasakyan na Suzuki S-Presso. Tapos timing pa, brown out ngayon dito sa lugar namin. So talagang matitest natin kung gaano siya kaliwanag yung L E D na nabili natin online. So once again, madilim ngayon. So itetest natin. Kasi dalawa to. Una is yung sa park light. Yan po, yan sa park light. Yan, banda. Tapos itong sa Raptor na ilaw. Sabi nila, no, um, ilagay kasi. So dalawa yung itetest natin. Una yung park light tsaka yung, um, ilaw na ginagamit sa Raptor. Puti yung kulay. Tapos pangalawa yung sa headlight. Sige. Test. So may dumaan. Test number one. Open the park light. Ayan. I-off natin yung ilaw. So yan mga ka-watchers. Yan yung, yan yung liwanag ng park light tsaka yung ilaw na pang Raptor. Park light pa lang yun po yan po mga ka-watchers. Yan, ganyan po kaliwanag.
Wow!
Oh, yes for me, no? So maliwanag na po siya. So yan, yan yung ilaw sa park light. Yan po. Tapos itong mga pang Raptor na ilaw. Yan yung quality na ilaw po ng ating S-Presso. So sa malayo, ganyan, ganyan po itsura niya. Yan. Okay. So next, try natin yung bag-, bagong nabili natin na headlight. Okay, three, two, one, boom! Mamaya na kasi may kasalubong natin. So yun. Um, yun yung ilaw ng headlight na bago natin nabili. Okay. So as you can see, no, even that one, no, yung, yung mga, mga, um, halaman sa tabi, i-off ko yung park light. Okay, ayan. Sobrang dilim, right? Pero dahil sa ilaw natin sa park light, even yung mga damo diyan sa, sa tabi, nakikita po. So ready, set, go for headlight. Boom, panet. Sobrang liwanag, even yung sa gilid po. Tapos ano pa, ito yung sa high beam. Yan, low beam. Tapos off natin park light.
High, low beam, high beam. Okay, yun lang po mga ka-watchers. Thank you so much for watching. And don't worry, no? Comment below sa mga gustong malaman kung saan natin nabili yung ating bagong headlight. Yan po yung bagong headlight natin. Ayan, tapos yan yung park light. Yan, ito yung pang Raptor na ilaw. Kulay puti kasi gusto ko yung puti. Parang elegante po tingnan siya. Yun lang po mga ka-watchers. Bye-bye!